Guys, yan na naman, bagong araw. Kami ay pupunta na naman sa, <laughs> sa ospital. Lagi kami nasa ospital eh, araw-araw ata. Ari naman ang sasamahan ko, si Sisi. Yan po ang kalagayan ng anak ni Sisi, dadalhin namin sa ospital sa Santor. Aalis pala daw ang kalso, guys. Aalisin ko lang ang kalso. <laughs> Diyan muna kayo. Yun guys, ang mag-anak. Papatingnan namin dun sa ospital kung sasamentuhan ang paa ng anak ni Sisi. Kamusta ka naman?
Maghapon ako hindi kumain kahapon ng ano, paunti-unti lang.
Anak?
Hindi nakakain. Tapos puyat na puyat palagi. Bago si Nini eh, may sakit pa hindi rin nakapasok.
Ngunit nilalagnat pa guys. Diyos ko, s- ano eh?
Sunod-sunod ang pagsubok.
Sunod-sunod eh. Ay naman. Yun oh. Di rin hindi makakapasok. Module. Module, tinanggap.
Kukuha, ay kukuha pa ng medical certificate.
Guys, sa lahat ng may motor, dapat nag-iingat tayo mag-drive. Kaso nga lang, kahit maingat ka,
Aksidente talaga.
ay wala.
Kaya aray daw, ano?
Huh?
Sinabi nung gabi, ano?
Hmm.
May naipit dyan, Tiya Lainey.
Yun eh. Yun, nandito po kami sa ospital, guys. Ayan, ang kasama namin ngayon.
Guys, sumunod kami kasi hindi ako nagising kanina at ako nga'y puyat kagabi. Kasi nag-edit ako ng video, tapos nag-schedule. Ngayon, nandito na kami ngayon at alauna pa. Ang doktor, iwan na, hindi pa din nadating yata ang doktor. Tapos, hello po. May fracture yung tuhod ni Ashley, hindi pa alam kung depende sa suggestion ng doktor kung sesementohan or anong gagawin. Mamaya update namin kayo guys. Andito kami nakatambay.
Ayan. Yun ang mga kasama.
Kompleto kaming, kompleto ang Power Rangers ngayon, guys. Meron nga pala kaming isang na-recruit.
Ano yan?
Na-recruit?
Oh, si Recruit.
Oo. Si Bonsai Girl.
Na-recruit, hindi. Yun, si Bonsai Girl.
Tumboy yan, tumboy.
Ari, magpapicture ata.
Picture yata.
Shout out kay ate.
Pa-picture daw.
Shoutout kay ate.
Hindi ang paa.
Mga ulaga ni Cristiana, nahila sa...
Infection nga ang ulo niyan.
Na-infection nga ito. Ba't mo hinila sa paa?
Hindi, ginanyo ko lang.
Hinila. Alam ng pas- pasyente Cristiana, hila-hila mo.
Eh, hindi niya maiano eh. Pasyenta ba? Eh,.